Ano lang naman kami doon? Sige lang itong giagi dire. Mag-live ka?
Video, video ra na. Ay, higaan. Walang tubig. Kaya ang ginamit ko is ano, wet tissue. Walang tubig kasi sa dami-dami ng mga tao na nagsiuwian dito sa probinsya. Kasi nga holiday, walang tubig. So yung lugar pa naman namin is elevated. So syempre, ano, ilang araw na to na walang <laughs> tubig. Anyway, ganoon talaga dahil. So excited na ako kasi bukas. Ano ngayon? Tuesday. So bukas na lalabas ang aming visa. And yeah, huwag po kayong mag-alala kasi i-update ko kayong lahat sa mga kaganapan pagdating doon namin sa China. So, maraming salamat sa inyong advice. Nag-download na ako ng VPN para maka-access ako sa social media doon if may time. Kasi yung priority ko doon, yung treatment ko. Pero yun nga, sabi nga ni Ma'am Arlene, yung contact namin sa hospital doon ay hindi ganun ka lakas yung wifi doon. Pero don't worry. Pagkatapos, syempre ang priority ko doon yung treatment ko. Pag uwi ko ng Pilipinas, dyan na tayo magkwentuhan ng bonggang-bongga. Kasi ang gusto ko din makatulong sa mga kagaya ko na may dinadamdam na ganito ah. So ayan, ang snacks ko today ay mais. Mais bayet. Galing to sa bukid. Kasi umuwi si Mama Delina at nag-harvest na sila sa kanilang mais.
Anong kwentong New Year ninyo? Sana nyo, ma-phase out na yung mga ano, mga paputok sa New Year. Kasi yung usok niya ay delikado sa ating lungs. Piras. At kawawa yung Central Japan, no? Kasi may ano dun, may earthquake. Grabe ang lakas. 7 point something, no? Na may ano, may tsunami. Kaya, kahit saan tayo sa mundo, may mga ano talaga, may mga ganun. Kaya, ang magagawa natin, magdasal. Kasi, hindi naman talaga alam natin kung kailan mangyayari ang mga ganong sakuna. Di ba? Hindi natin alam ang takbo ng buhay. Kaya, kahit saan tayo, magdasal. Ngayon, balik tayo sa trip namin sa China. Huwag po kayo mag-alala kasi ang daming nag-message sa akin na mag-update. Yes po. I-update ko po kayo. At sa mga nandyan sa China na nagme-message sa akin, maraming salamat po.
Kunting damit lang dadalhin ko. Kasi ayaw ko na mabigat. And then, hindi naman ako maggagala doon sa China. At siguraduhin ko, pagkatapos ng gamutan, uwi agad ako. Magpa-pack up pa pala ako. Hindi pa ako naka-pack up. And itong China trip ko, kiniklaim ko na ito na talagang Diyos na ang bahala. Kasi siya naman ang nakakaalam sa lahat. Ginagawa ko lang yung nakabubuti sa akin. And let God do His miracle in His mercy. Let God do the miracle in His mercy. Kasi siya lang ang tanging nakakaalam kung ano ang kahinatnan sa buhay natin. Mas gusto ko yung purple corn. Mas ano siya, mas soft compare sa yellow corn. Nag-snack na kayo? Snacks na.
New Year, new challenges, and ano pa, mga new old face. Nga, walang tubig sa amin. Buti lang may dalawa kaming drum. Nakabili na ako ng dalawang drum para magpundo kami panghugas. So yan lang muna, no? Yung update natin for the new year and while waiting for our flight to China. So, huwag po kayong mag-alala. It is my responsibility na i-update kayo sa mga ganap doon para makatulong din tayo sa mga nagnanais. Kasi <coughs> karamihan sa mga kababayan natin na nasa China ngayon, sabi nila, nagme-message sa akin na maganda talaga ang gamutan doon sa China.
And let's hope for the best. And God will do the rest. Dasal lang. Kasi nakasalalay sa Kanya ang lahat. So that's all for now. Happy New Year. And stay healthy always. More vlogs, more video, more adventures to come in 2024 and beyond. Harap. Bye. Ang ganda ng dagat. Ang linaw. This is your Lola Charing. Lula na talaga ang mukha ko dahil. Okay lang yun. Importante, guwapa. Mag-ano pa pala ako ay mag-shave. Tapos, maglinis ng aking ilong. Kasi tingnan nyo. Bye. Mama Delina.